Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay muling nagkaisa mga Pilipino nang muling lumaban ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Bagamat natapos ito sa isang majority draw, sa mata nga ng mga fans sa buong mundo at hindi lamang sa Pilipinas ay panalo ang ating pambato. At lumalaban nga si Pacquiao para sa mga fans kaya naman malaking bagay ito. Sa edad na 46 years old, obviously hindi na siya tulad ng dati. Mabilis pa din ito, subalit hindi kasing bilis nung siya ay nasa kanyang prime pa. Subalit ang old version ni Pacquiao ay mas magaling pa nga sa prime ng ibang world champions. Patunay ng kanyang husay at galing. Hindi mo makakamit ang ganitong performance sa isang contact sport at tulad ng boxing sa edad na 46 years old kung wala kang matinong disiplina sa iyong katawan at utak. Sipag at tiyaga sa ensayo at totoong passion para sa sport. Marami ang humanga kay Pacquiao at sa kanyang pinakitang laban kontra sa 30-year-old champion na 6-footer ang tangkad at nasa kanyang prime pa, Mario Barrios. Sa ngayon, inaasahan ng rematch at posibleng mas magiging matamis nga ang panalo na ito kung magkampiyon si Pacquiao sa edad na 47 years old. Isa na namang patunay na age is just a number para sa kanya. Sa basketball ay andyan din si LeBron James na sa edad na 40 years old ay patuloy na bumabasag ng mga record. Hindi na siya kasing athletic tulad ng noon, subalit ang kanyang utak ay mas nagiging matalas lang sa mundo ng basketball. Kaya naman kahit na young man sport ang basketball, patuloy pa din siya nagtatala ng mga stats na mas matindi pa sa prime ng ilan sa mga Hall of Famer players. Tulad lamang ni Pacquiao ay may matindi siyang disiplina at pagmamahal sa sport na nilalaro niya. Hindi mo nga ito makakamit kung wala ang isa dahil umabot na sila sa punto na wala na silang kailangan patunayan pa, subalit gusto pa din nila na maging magaling. Sa mundo naman ng football, si Cristiano Ronaldo sa edad na 40 years old ay nanalo pa ng Golden Boot sa Saudi Pro League sa pangalawang sunod na taon. Pinangunahan niya din bilang captain ang kanyang bansa na Portugal sa UEFA Nations League kung saan siya din ang naging top scorer sa finals. Noong Marso ay madaming Player of the Match awards din ang nakuha niya. Sa edad na 40 years old ay bato-bato pa rin nga ang katawan ni Ronaldo at nananatiling fan favorite. Sa American football ay nakita din natin si Tom Brady noon na iniwan ang sport sa edad na 45 years old at nanatiling isa sa mga pinakamagaling na quarterback sa history, breaking numerous records and widely considered as the greatest of all time dahil sa dami ng kanyang Super Bowl rings. Sa mundo naman ng MMA ay nakita din natin si Daniel Cormier noon na nagkampiyon pa sa pangalawang weight division sa edad na 40 years old kahit na completely undersized siya para sa heavyweight division. 43 years old na din noon si Randy Couture na magkampiyon siya sa UFC Heavyweight Division nang talunin niya ang 6'8" Tim Sylvia.
Ang mga legends na nabanggit natin ay hindi naging legendary athletes dahil magaling lamang sila. Bagkus kombinasyon ito ng sipag, disiplina at tiyaga. Hindi nila tinatago ang sikreto bagkus nakalatag na mismo ito sa harap natin. Ganun pa man ay hindi nga lahat ay may determinasyon at dedikasyon na gawin ito. Habang sila nga ay kahit na mako-consider natin na wala na silang kailangan patunayan pa, ay patuloy pa din nga nilang pinapabilib ang lahat at dinadagdagan ang kanilang mga napakatinding legasiya. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?